So yun, Aces, doon na nagtatapos ang ating live stream. Grabe, naka one point two M tayo sa comeback natin sa Kumu. Grabe naman yun. Di, di naman ako ready na ano. May pa... Uy! Humabol pa! <laughs> Thank you po!
Grabe. Ay,
Thank you po, Ryan George sa Yamashita's Gold. Thank you, I M R G. Grabe, ang dami. one point four M na tayo, grabe. Thank you so much po sa stickers. Thank you sa diamonds.
Jewel, ano?
Oo nga, iba na pala yung animation ng Yamashita. Patingin nga ulit. <laughs>
Jewel, ano yun? Yan ah.
Thank you, Happy Storm.
Ayun pa isa.
Thank you po sa Ibong Adarna. <laughs> Grabe. one point five M na.
Grabe si Ryan.
Merry Christmas talaga.
Nino.
Merry Christmas talaga sa akin. Kota na. Ay, meron na akong pampamasko sa mga inaanak ko, sa mga <laughs> sa mga kakatok.
Sa mga tito-tita.
Meron na akong pamasko.
Ayun pa ah.
Wow, thank you, Dax, sa Chocolate Pills. Grabe naman, ang daming, daming regalo. Kakatok ako dyan. <laughs> Tas kayo din pala yung mamamasko, no? Bab- babawiin din.
<laughs>
Grabe naman yung one point six M.
Ayan na, Jewel. Kaya,
Namamasko po, Ninong J L. Basta ano, kumatok lang kayo sa bahay namin. Wala ako doon. <laughs> Grabe, sobra-sobra na yan, Aces.
saan ba yun?
Sobrang saya na ng Pasko ko. Pupunta ako sa eto. Marami na akong mapapamaskuhan, mapapamasko na inaanak tsaka ano. <laughs> Mga, mga pinsan, mga namamasko po kahit ten halo-halo.
Ang dami.
Ay, Diyos ko, kahit isang daang halo-halo pa po yan. <laughs> Ipapasara na ni J L ang Naic sa Pasko. Pero yan, Aces, thank you sa mga nag-send ng diamonds po. Thank you sa mga early Christmas na ano na gift niyo sa akin. Sobrang saya ko. Dahil na, nakabalik na ulit ako sa Kumu. Mag-stream pa rin ako sa mga susunod na araw.
I-update ko na lang kayo kung kailan ulit ako mag-stream. Pero sure, for sure bukas busy tayo lahat. Siyempre nagpe-prepare tayo sa Noche Buena tsaka sa Pasko. So after Christmas na lang ulit tayo mag-stream. Marami pa akong utang na mga kwento sa inyo tsaka kung ano man. Hindi dapat magbukas. O sige ah, mag-i-stream ako sa sa oras ng ano, Noche Buena para magulo ko yung ano, Noche Buena niyo. <laughs> Huwag, oh, di ba? Kayo din yung umangal. <laughs> Have an amazing twenty twenty-four. Thank you po kayo din, Aces. Basta enjoy natin tong Christmas natin. Mag mamigay tayo ng aginaldo at tumanggap din tayo <laughs> ng aginaldo. Sabay kayo ni Nate para mas magulo. Kagulo na talaga yun. Yes, happy holidays everyone. Thank you, Aces, sa mga nag-send ng stickers, sa mga ninong natin dyan. Kay, kay Ninong I am Ryan George, kay Ninong In My Mind I See, kay Ninong Dean, kay, Ni, kay Ninang Dax. <laughs> Yan yung mga ninong at ninang natin. Sino pa ba yung mga ano? Basta sa lahat ng nag-send na stickers, thank you po sa maagang pamasko nyo. Ninong na lang. Proud na proud kami. Thank you po, Tita Sam. Thank you din sa pag-support sa, sa amin ni Aki sa buong Tabing Ilog journey namin. Ramdam namin lahat ng ano, presensya nyo araw-araw. Thank you, Nairam. Yes, see you soon, Aces. Enjoy your ano, holiday break. Ayan, sabi ni Aki Mahal sa mga gifters daw, marunong din daw siya kumanta. <laughs> Bye-bye, guys. Tulog na kayo para bukas maraming energy. Ba- para maraming energy mamasko. Tsaka magpamasko. <laughs> Thank you, Aces. Thank you po sa lahat ng tumambay dito sa stream, tsaka nag-share, nag-send ng stickers, nakichika sa akin. Thank you and enjoy.
Hindi yung
Happy holidays, Merry Christmas, and Happy New Year. <laughs> Bye-bye, Aces. Love you all. Walang lumalabas na heart eh.
Bye-bye. Good night, Aces. Bye-bye.